Magandang araw sa inyong lahat, mga kaluluwang uhaw sa kaalaman at naghahanap ng gabay sa gitna ng misteryo. Ako ang inyong gabay sa mundong puno ng hiwaga at sinaunang karunungan. Ngayon, sisilipin natin ang isang araw na puno ng kakaibang enerhiya at malalim na kahulugan, ang ikalawampu't ng Oktubre. Isang araw kung saan ang tabing sa pagitan ng ating mundo at ng kabilang panig ay tila mas manipis, isang araw na dapat nating lapitan ng may paggalang at pag-iingat. Ang ikawampusang ng Oktubre ay hindi lamang isa pang pahina sa kalendaryo. Sa mga sinaunang paniniwala, ito ay isang panahon ng pagbabago, ng paghahanda sa pagtatapos ng anihan at pagpasok sa mas malamig na panahon. Bagaman sa ating tropikal na bansa, ito ay nangangahulugan ng pagtatapos ng tag-ulan at paglapit ng tag-araw. Ito ay isang punto ng balanse, isang araw na sumasalamin sa mga siklo ng kalikasan at ng buhay mismo. Ang mga tao noon ay naniniwala na sa mga ganitong araw, mas matalas ang ating pandama sa mga babala at payo mula sa hindi nakikitang mundo. Sa konteksto ng Kristyanismo, ang ikalawampu't anim ng Oktubre ay ipinagdiriwang ang kapistahan ni Santo Evaristus, ang ikatlong Papa ng Simbahang Katolika. Bilang isang mahalagang pinuno ng simbahan sa mga unang siglo, si Santo Evaristus ay kinikilala sa kanyang matatag na pananampalataya at dedikasyon sa pagpapalaganap ng aral ni Kristo sa gitna ng matinding pag-uusig. Siya ay itinuturing na patron para sa mga naghahanap ng matalinong gabay, proteksyon laban sa kamalian, at lakas ng loob sa pagharap sa mga pagsubok. Sa araw na ito, maraming mananampalataya ang lumalapit sa kanya na may mga panalangin para sa kalusugan, sapat na ani, pag-aasawa o paghingi ng kaliwanagan sa kanilang mga desisyon. Ang kanyang pamana ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pananalig at pagtatayo ng matibay na pundasyon ng espiritualidad. Ngunit bago pa man dumating ang Kristyanismo, ang ating mga ninuno ay mayroon ng sariling mga paniniwala at ritual na nakaugnay sa mga araw na tulad nito. Ang mga anito, diwata at mga espiritu ng kalikasan ay pinapahalagahan. Ang ikasumpulwam ng Oktubre sa ilang mga tradisyon ay maaaring naging isang araw para sa pagpapasalamat sa mga biyaya ng lupa at paghingi ng tulong sa mga espiritu para sa susunod na ani.
Ang pagsasama-sama ng Kristiyanong pananampalataya at mga sinaunang paniniwala ay nagbigay daan sa isang kakaibang kultura ng espiritualidad na likas sa mga Pilipino, kung saan ang panalangin sa simbahan ay nagsasama-sama sa paggalang sa mga nilalang ng kagubatan at mga espiritu ng mga ninuno. Halina't balikan natin ang buhay ng isang papa na lumaban sa dilim at nagtanim ng liwanag, si Santo Evaristus. Siya ay ipinanganak sa isang pamilya ng mga Hudyo na naging Kristiyano sa Antioch, isang lungsod na noon ay sentro ng sibilisasyon at kultura. Ang kanyang pagkabata ay naluklok sa panahon ng matinding pag-uusig sa mga Kristiyano sa ilalim ng Emperador Domitian, kung saan ang pagpapakita ng pananampalataya ay katumbas ng kamatayan. Sa gitna ng takot at pagkalat ng mga maling turo, pinili ni Evaristus ang daan ng katotohanan. Naging obispo ng Roma si Evaristus noong humigit kumulang taong seventy-two A D pagkatapos ng pagpanaw ni Papa Clemente the Fourth. Ang panahong ito ay puno ng mga hamon. Ang mga mananampalataya ay nagtatago, ang mga komunidad ay pinaghihiwa-hiwalay, at ang mga pagsubok sa pananampalataya ay araw-araw na katotohanan. Ngunit hindi sumuko si Evaristus. Sa halip, ginamit niya ang kanyang posisyon upang patatagin ang lumalaking simbahan. Isa sa kanyang pinakamahalagang kontribusyon ay ang pagtatakda ng mga batas at patakaran na nagbigay ng kaayusan sa liturhiya at sa buhay ng mga Kristiyano. Ipinag-utos niya na ang kasal ay dapat basbasan ng isang pari at kailangang publikong ipahayag, isang hakbang na nagbigay ng dignidad at espiritual na pundasyon sa banal na pag-iisang dibdib. Binigyan din niya ng kahulugan ang kardinalis bilang isang pamagat para sa mga pari sa Roma na naglilingkod sa mga pangunahing simbahan, na siyang pinagmulan ng kolehiyo ng mga kardinal na nakikita natin ngayon. Higit pa rito, pinaghiwalay niya ang Roma sa ilang titulo o parokya. Bawat isa ay may sariling pari na nagpalakas sa istruktura ng simbahan at nagbigay ng mas epektibong pangangalaga sa espiritual na pangangailangan ng bawat komunidad. Ang kanyang pagkapapa ay naging isang liwanag sa madilim na panahon. Siya ay nagturo ng pagmamahal, pagpapatawad at pagtitiis. Kahit sa harap ng pag-uusig, nanatili siyang matatag, isang haligi ng pananampalataya na nagbigay inspirasyon sa marami.
Si Santo Evaristus ay nagpamalas ng tunay na katapangan, hindi lamang sa pagpapahayag ng kanyang pananampalataya, kundi sa pagbuo ng isang sistema na magtatagal at magpapatuloy sa pagtuturo ng salita ng Diyos. Ayon sa tradisyon, siya ay dumanas ng matinding paghihirap at sa huli ay nagbuwis ng buhay bilang martir noong taong one hundred seven A D. Ang kanyang kwento ay isang paalala na ang tunay na lakas ay hindi nagmumula sa kapangyarihan, kundi sa matibay na pananampalataya at paglilingkod. Sa Pilipinas, ang kanyang pamana ay nagsasama sa ating sariling mga kwento ng kabayanihan at pananampalataya. Tulad ng mga sinaunang babaylan na nagtatakda ng mga araw ng pagdarasal at pag-aalay, si Santo Evaristus ay nagbigay ng kaayusan sa espiritual na buhay. Ang kanyang kwento ay nagiging bahagi ng ating kolektibong kamalayan, isang gabay sa paghahanap ng katotohanan sa gitna ng mga hamon ng modernong mundo. Mga palatandaan ng kapalaran sa ikadalawamput ng Oktubre, mga babala at gabay ng panahon. Sa araw na ito, ang mundo ay nagsasalita sa mga lihim na paraan. Kailangan lang nating pakinggan. Mga pamahiin, folk beliefs. Panahon at ani, kung ang hangin ay nanggagaling sa kanluran, asahan ang ulan sa mga susunod na araw. Ibig sabihin, ang kalikasan ay naghahanda para sa isang panibagong siklo, kaya maging handa sa pagbabago. Kapag ang langit ay malinaw at maraming bituin sa gabi ng ika-dalawampu't isa, magiging masagana ang susunod na ani. Ito ay tanda ng biyaya at patuloy na pag-agos ng swerte sa agrikultura. Ang paghuni ng butiki sa loob ng bahay ng tatlong beses sa umaga ay hudyat ng magandang balita. Ang butiki ay simbolo ng mga espiritu ng tahanan na nagbibigay ng pagpapala. Kung ang mga ibon ay lumilipad ng pabalik-balik sa isang lugar, may paparating na pagbabago sa panahon o importanteng pangyayari sa komunidad. Ang mga ibon ay sinasabing tagapagdala ng mensahe. Kapag ang dahon ng halaman ay biglang nalanta sa umaga, mayroong maliliit na problema sa kalusugan sa pamilya. Mag-ingat at bigyan ng pansin ang kalusugan. Kung may bahaghari sa araw na ito, tanda ito ng pagbabago ng kapalaran para sa ikagaganda. Ang bahaghari ay tulay sa pagitan ng langit at lupa, nagdadala ng pag-asa. Ang biglang paglitaw ng alitaptap sa gabi ay nagpapahiwatig ng pagdating ng isang bisita na magdadala ng magandang balita. Ang alitaptap ay ilaw sa dilim, sumisimbolo sa pag-asa. two. Bahay at pera.
Huwag magwalis ng sahig paglubog ng araw, sapagkat inyong iwawalis ang inyong swerte at kayamanan. Ang paglilinis sa gabi ay nagtataboy ng mga pagpapala na papasok sana sa inyong tahanan. Huwag magbayad or mangutang ng pera sa gabi. Ito ay magdudulot ng pagkaubos ng inyong pananalapi. Ang mga transaksyon sa gabi ay sinasabing nagpapagaling sa pera na nagdudulot ng pagkalugi. Kapag may nakita kang gagamba sa loob ng bahay sa umaga, huwag itong patayin sapagkat ito ay nagdadala ng suwerte. Ang gagamba ay simbolo ng paggawa at paglikha ng yaman. Ang paglagay ng barya sa ilalim ng unan ay sinasabing magdadala ng magandang panaginip at magandang kapalaran sa pananalapi. Ito ay paraan ng pag-akit ng kasaganaan habang natutulog. Kung may biglang bumagsak na bagay sa kusina ng walang dahilan, ito ay babala na mag-ingat sa paggastos. Ito ay paalala na maging matalino sa pananalapi. Mga panaginip sa gabing ito. Ang mga panaginip sa gabing ito ay pinaniniwalaang uh, mas makapangyarihan at nagdadala ng mga lihim na mensahe. Tubig. Ang malinaw na tubig ay sumisimbolo sa kalinawan ng isip at kalmado na emosyon. Ang madumi na tubig ay babala sa kaguluhan at pagkalito. Isda. Ang nakakakita ng isda sa panaginip ay madalas na nangangahulugan ng kasaganaan at biyaya. Kung nahuhuli, ito ay oportunidad. Ahas. Kung nakakita ng ahas, maaaring ito ay babala ng pagtataksil o isang simbolo ng pagbabago at karunungan, depende sa konteksto ng panaginip. Kung ikaw ay kinagat, mag-ingat sa mga kaaway. Paglipad. Ang paglipad ay sumisimbolo sa kalayaan, ambisyon at paglampas sa mga hadlang. Maaari itong magpahiwatig ng tagumpay sa mga layunin. Pagbagsak. Ang panaginip na bumabagsak ay karaniwang nangangahulugan ng takot na mawalan ng kontrol sa isang sitwasyon o pakiramdam ng kawalan ng katiyakan. Mga patay na kamag-anak. Kung makita ang mga namayapa sa panaginip, sila ay maaaring nagbibigay ng babala, gabay o pagpapala. Makinig sa kanilang sinasabi. Mga isinilang sa araw na ito, born on this day. Ang mga isinilang sa ika dalawampu't anim ng Oktubre ay pinaniniwalaang may malalim na intuisyon at matatag na kalooban. Sila ay madalas na natural na pinuno tulad ni Santo Evaristus na may kakayahang magbigay ng direksyon sa iba. Sila ay mayroong kakaibang kakayahan na makita ang lampas sa nakikita ng mata at madalas silang mahilig sa mga misteryo at sa paghahanap ng katotohanan. Sila ay tapat, dedikado, at may matibay na prinsipyo.
Bagaman sila ay minsan ay mailap at pribado, ang kanilang presensya ay nagdudulot ng kapayapaan at katiyakan. Ang kanilang kapalaran ay madalas na nakakabit sa paghahanap ng karunungan at pagbabahagi nito sa iba. Mga iminungkahi na pangalan, Name Day. Sa araw na ito, ipinagdiriwang din natin ang mga may pangalang may kaugnayan sa banal na kalendaryo. Ilan sa mga karaniwang pangalan na ipinagdiriwang ay Evaristo, mula kay Santo Evaristus, Demetrio, Luciano at Alfred. Evaristo. Ang pangalang ito ay nangangahulugang maligaya o nagbibigay kasiyahan. Ang mga may pangalang Evaristo ay madalas na masayahin, may positibong pananaw sa buhay at may kakayahang maghatid ng kagalakan sa kanilang paligid. Sila ay may natural na karisma at kakayahang magpatawa na nakakatulong sa kanila na magtagumpay sa anumang larangan. Mga tradisyon at ritual, pagbigay galang sa sinaunang daan. Sa araw na ito, ang mga ritual ay hindi lamang mga gawain. Sila ay mga tulay sa pagitan ng nakaraan at kasalukuyan, mga paraan upang igalang ang mga tradisyon at humingi ng bendisyon. one. Ritual ng paghingi ng gabay at proteksyon. Layunin. Upang makakuha ng espiritual na gabay, kaliwanagan sa mga desisyon at proteksyon mula sa masasamang impluwensya. Mga kakailanganin. Isang puting kandila, sumisimbolo sa kadalisayan, isang baso ng malinis na tubig, isang maliit na krusipiho o rosaryo, kung mayroon, at isang tahimik na lugar. Kailan at paano gagawin? Sa paglubog ng araw, maghanap ng isang tahimik na lugar sa iyong tahanan. Sindihan ang puting kandila, ilagay ang baso ng tubig sa tabi nito, at hawakan ang krusipiho o rosaryo. Ipikit ang iyong mga mata at huminga ng malalim. Manalangin ng taimtim kay Santo Evaristus, sa iyong mga ninuno o sa anumang espiritual na gabay na iyong pinaniniwalaan. Hilingin ang kaliwanagan sa iyong mga problema, ang proteksyon para sa iyong pamilya at ang lakas upang harapin ang mga hamon. Teksto ng panalangin. Halimbawa, O Banal na Evaristus, na nagbigay ng liwanag sa madilim na panahon, hinihiling ko ang iyong gabay. Ipakita mo sa akin ang tamang landas. Bantayan mo ang aking tahanan at pamilya mula sa lahat ng kasamaan. Sa iyong kapangyarihan at sa biyaya ng Diyos, naway makamit ko ang kapayapaan at kalinawan. Amen. Pagkatapos, Hayaan ang kandila na masunog ng buo. Ang tubig ay maaaring inumin o iwisik sa paligid ng bahay bilang pambendisyon. Ang paggawa nito ay pinaniniwalaang magdadala ng kapayapaan at positibong enerhiya sa iyong tahanan. Two. Ritual ng pagpapasalamat sa ani at kasaganaan. Layunin. Upang magpasalamat sa mga biyayang natanggap at humingi ng patuloy na kasaganaan sa hinaharap. Mga kakailanganin. Isang maliit na handog ng kanin, sariwang prutas tulad ng saging, mangga, mga gulay at isang malinis na tela or plato. Kailan at paano gagawin? Sa umaga, maghanda ng isang maliit na espasyo sa iyong tahanan, maaaring sa kusina o sa isang sulok na malinis. Ilagay ang malinis na tela o plato at ilatag ang mga handog. Manalangin ng may pasasalamat sa Diyos, sa mga espiritu ng kalikasan at sa iyong mga ninuno para sa lahat ng mga biyayang natanggap. Banggitin ang mga bagay na ipinagpapasalamat mo. Pagkatapos, pagkatapos ng panalangin, ibahagi ang mga handog sa iyong pamilya. Ang ilang bahagi ay maaaring ilibing sa hardin bilang isang simbolikong pagbabalik sa lupa na nagpapahiwatig ng patuloy na siklo ng pagbibigay at pagtanggap. True, ritual ng pangangalaga at paglilinis ng bahay. Layunin. Upang linisin ang bahay mula sa negatibong enerhiya, inggit at masasamang espiritu. Upang magdala ng kapayapaan at proteksyon. Mga kakailanganin. Asin, pinong asin o rock salt. Banal na tubig, kung mayroon, at palaspas. Pinatuyong dahon ng palma mula sa linggo ng palaspas, kung mayroon. Kailan at paano gagawin? Sa umaga o bago maghating gabi, simulan sa paglinis ng bahay. Pagkatapos, iwisik ang banal na tubig sa bawat sulok ng bahay, lalo na sa mga pintuan at bintana. Maglagay ng asin sa bawat pasimano ng bintana at sa mga labasan ng pintuan na nagsisilbing harang sa mga negatibong enerhiya. Ang mga palaspas ay maaaring ilagay sa itaas ng mga pintuan bilang proteksyon. Pagkatapos, pakiramdaman ang pagbabago ng enerhiya sa bahay. Ang ritual na ito ay pinaniniwalaang nagdudulot ng kapayapaan, kalinisan at proteksyon sa lahat ng nakatira. Mga tradisyon sa pagkain, culinary traditions.
Sa ika twenty-six na ng Oktubre, ang mga pagkain ay simple ngunit masustansya. Ito ay isang araw para sa pagkain na nagpapakita ng pagkakaisa ng pamilya at pagpapasalamat. Ang mga tradisyonal na kakanin tulad ng suman, biko at puto ay karaniwang inihahanda na sumisimbolo sa pagkakaisa at kasaganahan dahil sa paggamit ng malagkit na kanin. Ang mga ulam tulad ng nilagang manok o tinolang isda ay pinipili dahil sa kanilang sustansya at pagiging komportable. Iwasan ang mga mamahaling piging. Sa halip, ipagdiwang ang simple at busog na pamumuhay, ibahagi ang pagkain sa mga nangangailangan, at magbigay ng pasasalamat sa bawat subo. Ang pagkain ay hindi lamang pampabusog. Ito ay pagdiriwang ng buhay at pagkakaisa. Mga mahigpit na bawal sa araw na ito. Mga batas na hindi dapat labagin. Sa araw na ito, ang mga bawal ay hindi lamang mga lumang pamahiin. Sila ay mga paalala na mayroong kaayusan sa universo na dapat nating igalang. Ang paglabag sa mga ito ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang kahihinatnan. one. Pag-aaway o paghahanap ng kaguluhan, bawal. Ang pagtatalo, pag-aaway o anumang uri ng kaguluhan, lalo na sa loob ng tahanan. Paliwanag, bunga. Ang araw na ito ay mas sensitibo sa mga negatibong enerhiya. Ang paghahanap ng away ay mag-akit ng masasamang espiritu o malas sa inyong pamilya. Ito ay magdudulot ng pagkakahiwa-hiwalay at kakulangan ng kapayapaan. Ang anumang salungatan sa araw na ito ay pinaniniwalaang magpapalala ng problema at magdadala ng mas matinding pagsubok sa hinaharap. two. Pagpapautang o pagbabayad ng utang sa gabi. Bawal. Ang pagpapautang o pagtanggap ng bayad sa utang sa sandaling lumubog ang araw. Paliwanag, bunga. Ayon sa pamahiin, ang paggawa nito ay tulad ng pagsasara ng swerte o pagpapalabas ng yaman mula sa iyong tahanan. Ito ay magdudulot ng pagkalugi, hirap sa pananalapi, at magpapabigat sa daloy ng pera sa inyong buhay. Ang pera ay dapat pahalagahan sa liwanag ng araw. three. Pagputol ng puno o pagsira sa kalikasan. Bawal ang pagpuputol ng malalaking puno o anumang sadyang pagsira sa kalikasan. Paliwanag, bunga. Ang mga puno at kalikasan ay tirahan ng mga anito at diwata. Ang pagwasak sa kanilang tirahan ay magagalit sa kanila na magdudulot ng sakit, malas o di inaasahang mga trahedya.
Igalang ang kalikasan sapagkat dito nagmumula ang ating buhay. four. Paggupit ng kuko o buhok. Bawal ang paggupit ng kuko o buhok sa araw na ito. Paliwanag, bunga. Sa ilang paniniwala, ang paggupit ng bahagi ng katawan sa araw na ito ay tulad ng pagpuputol ng kapalaran o pagpapaikli ng buhay. Ito ay maaaring magdulot ng mahinang kalusugan o pagkawala ng swerte. Iwasan ito upang hindi maputol ang daloy ng positibong enerhiya. Pagsipol o pag-awit ng malakas sa gabi. Bawal ang pagsipol o pag-awit ng napakalakas, lalo na sa gabi. Paliwanag, way bunga. Pinaniniwalaan na ang malakas na tunog ay umaakit sa mga masasamang espiritu, engkanto, duwende o mga nilalang mula sa kabilang mundo na naglalakbay sa mga oras na ito. Ang paggawa nito ay maaaring magpatawag sa kanila at magdulot ng gulo, takot o kakaibang sakit. six. Pagwawalis sa gabi. Bawal ang pagwalis ng sahig kapag sumapit na ang dilim. Paliwanag, bunga. Ito ay isang klasikong pamahiin sa Pilipinas. Ang pagwalis sa gabi ay sinasabing iwawalis mo ang swerte at kasaganaan na pumasok sa iyong tahanan sa maghapon. Sa halip na linisin, ikaw ay nagpapalabas ng mga pagpapala at nag-aanyaya ng kakulangan. seven. Pagpapabaya sa mga matatanda o nangangailangan. Bawal ang pagwawalang bahala o pagpapabaya sa mga matatanda, lalo na sa sariling mga magulang o lolo't lola at sa mga nangangailangan sa inyong komunidad. Paliwanag, worry, bunga. Ang paggalang sa matatanda ay sentro ng kulturang Pilipino. Ang pagpapabaya sa kanila ay isang malaking kasalanan sa mata ng mga ninuno at espiritu. Ito ay magdudulot ng matinding malas, pagkaubos ng biyaya at magpapabigat sa iyong karma. Magpakita ng awa at pagmamalasakit. eight. Pagsusuot ng labis na itim, maliban kung para sa pagluluksa. Bawal ang pagsusuot ng purong itim na damit sa buong araw, lalo na kung walang dahilan ng pagluluksa. Paliwanag, bunga. Ang itim ay madalas na kulay ng pagluluksa at kalungkutan. Sa isang araw na sensitibo sa espiritual na enerhiya, ang pagsusuot ng labis na itim ay maaaring makaakit ng kalungkutan, malas o negatibong enerhiya. Mas mainam ang mga kulay na sumisimbolo sa buhay at kapayapaan. nine. Pagbubukas ng payong sa loob ng bahay. Bawal ang pagbubukas ng payong habang nasa loob ng inyong tahanan. Paliwanag, bunga.
Ang payong ay ginagamit laban sa ulan at araw sa labas. Ang pagbubukas nito sa loob ng bahay ay nagdadala ng malas na para bang nag-aanyaya ka ng problema sa iyong santuwaryo. Ito ay maaaring magdulot ng pagtatalo sa pamilya o di inaasahang problema. ten. Paglabas ng bahay ng walang mahalagang dahilan, lalo na sa takipsilim at bukang liwayway. Bawal ang paglabas ng bahay ng walang malinaw at mahalagang dahilan sa mga oras ng takipsilim at bukang liwayway. Paliwanag, bunga. Ang mga oras na ito ay itinuturing na pagitan ng mga mundo, kung saan ang mga espiritu ay mas malayang nakakagalaw. Ang paglabas ng walang proteksyon o mahalagang layunin ay naglalantad sa sarili sa mga masasamang espiritu o hindi kanais-nais na engkwentro. Manatili sa loob ng bahay at lumabas lamang kung kinakailangan. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa kaalaman tungkol sa ika-dalawampu ng Oktubre, tandaan na ang mga sinaunang tradisyon at paniniwala ay hindi lamang mga lumang kwento. Sila ay mga gabay, mga paalala ng isang panahon kung saan ang tao at ang kalikasan ay mas konektado, kung saan ang bawat araw ay may kahulugan. Igalang ang mga ito at naway ang inyong araw ay mapuno ng pagpapala at kaliwanagan hanggang sa susunod nating pagtuklas sa mga hiwaga ng mundo.